kinse anyos pa ko dihang nakuha ko. Human ni ana, di na ko mapul-an ug naadik na ko sa ana-ana. Maayong adlaw kanimo, D J Sam. Tawagan na lang ko sa pangalang Angel. Taga Davao ra ko. Ug nakahuna-huna kog pada sa imuhang uh, programa kay gusto pud na akong i-share ang akong kaagi sa imong mga viewers ug followers. Basin diay naa poy parehas nako og kinaiya. Di ma-in love sa usa ka lalaki ug di ko makatilaw niya.
Nice.
Adik kaayo ko sa ana-ana. Sugdan nako ang akong kaagi dihang na virginan ko sa akong ikatulo nga uyab, D J Sam, dihang kinse anyos pa lang ko. Nagsugod na kog uyab-uyab, D J Sam. Pasko to ha, ug uh, didto ko nagpasko sa ilang balay. Didto ko natuog sa ilaha, D J Sam. Ug lagi kay nag-uban man mi sa ilaha, nakuha na gyud ko niya, D J Sam. Natingala mi kay first time wa man mi dugo, D J Sam. Mao man na ilang ingon basta first time daw magdugo daw. Nasakitan gud ko, D J Sam, pero kaya-kaya raman. Tapos pag uli na ako sa amo, amo ra wa raman. Lahi ra kayo sa ilang giingon nga pag first time lagi daw, mudugo daw tapos magkaang-kaang daw kay inighuman. Wa nagdugay ang among relasyon na D J Sam. Kay giuyab man niya ang akong igagaw. Nasakitan kaayo ko sa panghitabo. Maong giuyab pud nako ang iyang igagaw. Pero wa ra pod magdugay ang among relasyon sa iyang igagaw, D J Sam, kay di man ko masatisfy sa iyaha. Didto na pod nagsugod nga kada naay uyab ko, D J Sam, human ako sugton ko makalugar, ana-ana dayon mi. Pag masatisfy ko, aw balik-balikan gyud nako, D J Sam. Pero kung di ko ganahan, aw akong buwagan. Maghilak sa ako ang mga lalaki, D J Sam, dili sa pagpanghambog tungod lagi sa akong batasan. Human man gud nako masukod ang ilahang bunal. Bulagan dayon nako kung gamyan ko. Wa ra man pud ko nagsakit, D J Sam, kay di man pud nako ginadungan. Maabtan pa pud og buwan ayha ko mahilabtan og makauyab og lain. Niabot ang time, D J Sam, nga nag-meet mi or nagkita mi utro sa ako ang ex. Kato nakapa-virgin gyud sa ako, D J Sam ba. Doon na gyud nahitabo sa mga pag-usab. Ug didto na ako na-realize, D J Sam. Mao diay wa midugo ug wa kayo ko masakitan ni atong first time nako. Kay gamay man diay kaayo iyaha. Wa na gyud ko miusab, D J Sam. Hangtod nakauyab na pud kog Dax.
Na in love ko sa iyaha kay satisfied man kay ko sa iyang performance. Kaso lang, wa lang ko giganahan. Namugnaw lang ko. Dihang gipangayuan ko niyag singko. Kay palit lagi daw niyag sigarilyo, human na mog ana-ana, D J Sam. Pag uli nako, ako dayon siyang gibulagan, D J Sam. Gi-message dayon nako. Giingnan nako siya nga bulag nami. Kay bawo mo, D J Sam, duna ko'y mga dagkong tao man unta nga mga nauyab. Pero gagmay silag ilaha. Og karon, naa ko'y uyab, D J Sam, gamayng tao. five two lang ang height. Pero niwang kay D J Sam ug dako kaayog bunal. Satisfied kay ko sa iyaha. Responsible pud siya, D J Sam. Adlaw-adlaw gaana-ana gyud mi.
Wow!
Kay parehas man ming adik sa kama. Naa na mi tulo ka mga anak niya, D J Sam, sa karon. Sa tinuod lang no, mao ra gyud ang among kalingawan. Kana bitaw makapahuway ra mig ana-ana pag bag-o ko manganak, D J Sam, ug pagtin-aw na pod. Human ana, adlaw-adlaw na pod. Pampatug namo ni D J Sam. Ambot ba oy, di man gyud mi mga pulan? Kamo mga viewers ni D J Sam, duna ba po dinhi nga parehas na mog batasan? Kana bitaw ginahimo ng pampatulog ug pampatanggal stress ning butanga. Ana ba sab mo? Palihog daw bi i-share daw ninyo sa comment section. Kay basin abnormal na mi. Imong sender og follower, D J Sam, Angel.